Mayong hapon, kaligalig. Pauwi pala si Kaligalig ngayon. Nandito ako sa tulay ngayon, kaligalig, oh. Naglalakad, pauwi. Ayan, kaligalig, oh. Yan. Ayun, daming mga namimingwit dito, kaligalig. Ayan, oh. Sa floodway to, kaligalig. Ayan. Naglalakad si Kaligalig dito sa floodway. Ayan. Kaligalig, pababa na ako ng tulay, kaligalig. Ayun, oh. Traffic dito, kaligalig. Ayan, pababa na ako ng tulay. Ayan. Lalakad ako, kaligalig, papunta Life Homes. Floodway to, kaligalig, sa floodway. Nandito ako sa floodway ngayon, ayan, oh. Yan yung floodway, kaligalig, oh. Yan. Yun yung ilog. May ilog doon, kaligalig. Ayan, yun floodway. Traffic, kaligalig, paghapon, lalo sa umaga. Ayan, oh, kaligalig, oh. Ito sa kabilang side. Ayun yung kabilang side, kaligalig. Papuntang Condura yung kaligalig. Yung kabilang side yan. Yun, papunta dadaan yan ng floodway. Papuntang Angono, Rizal. Yan, kaligalig. Ito sa ayan, kaligalig, malayo-layo na rin nilakad natin, kaligalig. Ayun ang kaligalig, oh. Yan, lalakad lang tayo, kaligalig, papunta doon sa kabila. Doon sa Life Homes, kaligalig. Yun ang Life Homes. Galing tayo ng doon. Floodway to yung kaligalig, floodway. Ayun ang kabilang side, kaligalig, oh. Yan. Yan, papuntang ano yan. Angono. Yan. Diyan, diyan sa kabila. Yung floodway, kaligalig, yun, oh. Yan. Ilog yan sa baba, kaligalig, ilog. Maglalakad tayo papunta doon sa Life Homes, yung kaligalig, oh. Tingnan nyo. Malayo-layo pa. Pero maglalakad pa rin tayo, kaligalig. Yan ang ginagawa ni Kaligalig. Umaga, hapon. Yan, papasok na trabaho, pauwi, ganun, kaligalig, para makatipid tayo pamasahe ba. Kasi hindi kaya ng ano, budget. Kaligalig. Yan, kaligalig. Malapit na tayo, kaligalig. Eh, dito na yung bako. Yung gumagawa ng kalsada, yung bako na yung kaligalig. Ay, yung kalsada ginagawa nila, kaligalig. Yan. Yung kalsada na yan. Ginagawa nito mga bako na to. Yan. Itong mga bako na to. Yan. Ayun yung kalsada, kaligalig. Yung ginagawa nila sa kabila. Yan. Yan, oh. Papunta pala tayo Life Homes, kaligalig. Hapon na. Mukhang uulan pa, kaligalig, oh. Pero, ayan, kaligalig, oh. Yan, yun yung bako na dinaanan natin. Papunta tayo doon sa Life Homes. Lakad lang. Yan. Makarating din tayo mamaya, kaligalig. Huwag lang magpapagod-pagod. Kaya yan. Kaligalig pa. Kaya nga kaligalig, eh. Kaligalig vlog. Sa Kaligalig. Ayan, kaligalig, oh. Yung mga lupang binubungkal pa lang. Yan. Yan, ano, dito, sisiminto yan dito, kaligalig. Ito, ayan ang butas, kaligalig, oh. May butas. Tatakpan din nila yan, kaligalig. Yan, ayusin nila yung kalsada dito, kaligalig. Para maganda daanan. Yan, oh. Natin yung kaligalig, yan. Yan ang kalsada. Lalagyan, simintuin nila yan. Papunta doon sa kabila. Papunta Life Homes. Hanggang Floodway, kaligalig. Ayun, oh, mga saging kaligalig, oh. Ay, mga building na yan, mga kaligalig. Makati na yan, kaligalig. Yan. Sa Pasig ang kaligalig. Hapon, oh, naglalakad pas kaligalig. Dire-diretso lang. Makarating din tayo mamaya Life Homes. Doon na tayo sasakay ng jeep, kaligalig. Yung kaligalig, may pausok pa dito kaligalig, oh, para iwas lamok kaligalig. Papausok si kuya sa baba para iwas lamok. Yan, kaligalig. Sa baba yan, kaligalig, yung usok na yan. Papausok si kuya. Yan. Malapit na tayo kaligalig. Ayun oh, yung tulay oh. Kita ko na dito sa malayo kaligalig. Malapit na tayo. Ayan. Konti na lang. Life Homes na kaligalig. Ayun yung kabila kaligalig oh. Ang daming bahay. Ayun ang ilog kaligalig. Yan, ilog lang kaligalig. Ayun ang ilog oh. Yan. Yan ang ilog ng Pasig. Yan. Tagos yan kaligalig hanggang doon sa kabila. Tagos ng Marikina yan kaligalig. Yan. Yan. Nagtitinda dito kaligalig. Ayan ang mga paninda kaligalig. Ang dami nagtitinda dito. Mga damit. Mga sando. Yan, mga mask, face mask, mga sando kaligalig. Ang dami nagtitinda dito sa Life Homes kaligalig. Life Homes to kaligalig. May sticker ng sticker, mga short. Yan, mga sticker ng mga sasakyan, motor kaligalig. Yan, oh, mga sticker ng motor yan kaligalig. Dami dito sa Floodway kaligalig. Ayan, oh. Yan, may sticker ng motor yan kaligalig. Yan, oh, konti na lang kaligalig. Ayan, oh. Yan, dinaanan natin kaligalig. Yan. Lapit na. Nandin dito. Ayan, kainan kaligalig. Oh, yan. Yan, 49, 59. Dami nakakumakain dito kaligalig. Mga nakapark na motor. Dito dumadaan, kumakain muna sila kaligalig bago sila umuwi ng bahay. Tatambay, may mga mami dito, siomay, titinda. Yan, mga nakamotor yung kaligalig, mga riders. Yan, dami dito sa Floodway, dami kumakain dito kaligalig. Yan. Mga mami, siomay, chow pan. Mga chow pan. Yan, kaligalig. May siomay. Yan, dami dito kaligalig kumakain. Saan lang tayo dito. Hindi tayo kakain kaligalig. Dadaan lang tayo. Titingnan lang natin yung mga kumakain dito. Ayan. Hindi tayo kakain. Wala tayong pambiling pagkain. Ayan. Mga kumakain yan dito kaligalig. Mga quick quick. May buko pa. May quick quick kaligalig. May buko din. Ayan, may buko kaligalig oh. Yan, may buko. Floodway na to kaligalig. Galing Floodway papuntang Life Homes. Ayan kaligalig, mga kainan yan dito kaligalig sa Life Home. Dito sa malapit sa ilalim ng tulay kaligalig. Kung gusto niyo kumain dito, Jack Bagayawak, pumunta ka dito, kumain ka dito gaw. Shout out sa iyo, Jack Bagayawak. Romir Matuti, shout out sa inyo. Shout out lahat sa mga katrabaho ko dati.
Yung mga gwapo. Shout out sa inyo lahat. Andito sa Kaligalig sa Life Homes, <laughs> naglalakad. Yan Kaligalig, oh. Life Homes sa Kaligalig, dito na ako sa Life Homes. Ayun yung tulay Kaligalig, oh. Yan, yung mga parada ng tricycle, nakapila yan, papuntang Life Homes yan, Kaligalig. Yan. Yan Kaligalig, oh. Yan yung tulay, yan yung ilog. Doon ako sasakay ng jeep sa kabila Kaligalig. Shout out sa inyo lahat. Shout out sa mga katrabaho ko ngayon sa Ginger Snap. Shout out sa inyo, sa mga guard na gwapo, sa mga driver, sa mga katrabaho ko. Shout out. Shout out sa Sir G. Shout out kay Kim Ian Chua. Shout out lahat sa mga BM. Shout out. Kaligalig, nandito na ako sa Life Homes Kaligalig. Ayun na Kaligalig, oh. Robinson Life Homes yan Kaligalig. Ayan. Doon tayo sasakay ng jeep Kaligalig. Sa baba. Pababa tayo Kaligalig. Yan, doon tayo sasakay ng jeep Kaligalig. Diyan. Doon tayo mag-abang. Para may mga nakaabang na Kaligalig. Kabang tayo galing Kusing papuntang Antipolo Kaligalig. Yan dito. Dito tayo mag-abang. Yan dito. Dito tayo magtatambay Kaligalig. Mag-aantay tayo ng jeep. Galing doon. Papunta dito. Antipolo tayo Kaligalig.